Hindi ka ga kumakain ng alugbati? Aba, panahon na para subukan ito. Alam nyo ba na ang alugbati ay isang gulay na puno ng sustansya? Bukod sa mura, madali itong itanim sa bakuran. Ano nga ba ang mga benepisyo nito? Una, punong-puno ito ng vitamin A na mabuti para sa ating mga mata. Pangalawa, mayaman ito sa fiber at perfect para sa digestion. At higit sa lahat, ang alugbati ay isang natural na antioxidant para labanan ang free radical sa ating katawan. Ang lasa ng alugbati ay nagdidepende talaga sa panlasa ng kumakain. May mga tao na gustong-gusto ito dahil mild, earthy at medyo malapot na texture kapag naluto, lalo na kung ginagamit sa sinabawang gulay o ginisa. Pero meron ding hindi nagugustuhan ang lasa o texture nito. Maganda rin ang alugbati sa kalusugan dahil puno ito ng nutrients gaya ng iron, calcium, vitamin C, A at C. Siguro kung hindi mo pa natitikman, pwede mo itong subukan at sa iba't ibang luto para malaman kung bagay ito sa panglasa mo. Ikaw ba, kumakain ka ba ng alugbati? Pwede mo itong gawin, ginisang alugbati at idagdag sa sopas o gawing smoothie. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kabayan.